Good morning everyone! September eighteen na nga po. At tayo ay mag-open P L na dahil full charge na po ang ating cellphone. So bago pa man ang lahat, titingnan muna natin kung ano yung mga i-claim natin. Kasi wala pa tayong tulog. Naglalaro tayo kaya walang tulog. Matutulog pa lang. Ayan, naglaro po ako ng Ocean Hunt guys. Kaya i-receive natin yung reward nating sixty. And then, yung ating reward sa normal V I P. And then, titingnan ko din po yung reward ng fishing era. Nag-era po ako. Kaya tingnan natin kung magkano yung ating reward. Bago tayo mag-open P L, i-claim na natin yung ating mga reward-reward. Pandagdag coins. Kano kaya yung reward natin dito? Ay, zero pala. Ngi, wow, mali. Kala ko may reward ako. Hindi pala ako naglalaro kanina pala. Sa araw. <laughs> Sorry, wala pala tayong reward. <laughs> Nag, nag-expect ako guys na may reward tayo. Wala pala. So, ibig sabihin lamang niyan ay hindi po tayo naglalaro ng era kahapon. Kasi reset-reset po kasi pag nagbibigay ng rebate. Wow, mali tayo dun ah. <laughs> Yan lang. Thank you for watching. Matutulog na po ako. Mag-open P L lang po ako. Nakapag-trade po ako ng two point, uh, two point six sixty. Kasi yung ano ba yan? Ayan, yung ten K kasi tinira ko. Dapat yung coins ko is di ko nakuha na ng ano kanina, di ko na S S. So, yun lang. Thank you for watching. Bye.